Hello everyone! Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa Catholic Church Wedding Requirements. Kung kayo nagpaplano ng magpakasal at hindi nyo pa alam kung ano ba yung una nyong gagawin, ito yung isi-share ko sa video na to. Ito po ay step-by-step guide based on my own experience. And paalala lang po na depende po yan sa inyong local civil registrar kung ano yung exact process na pagdadaanan ninyo. I hope na makatulong po ito sa inyo. Step number one. Go to Civil Registrar's Office. Pumunta kayo sa munisipyo. Magtanong kayo doon kung ano ba ang mga requirements sa kasal. Usually, they will ask you kung ilang taon na kayo. Ito yung mga requirements. Una, sedula or community tax certificate. Kumuha kayo ng bagong sedula kayong dalawa ng partner mo. At i-photocopy lang ito. Yung original sa inyo na at photocopy lang ang isasubmit. So pangalawa ay kailangan kasama nyo yung parent or guardian ninyo. At least one person kasi may pipirmahan po silang advice upon intended marriage at affidavit to support marriage application. At kailangan din nilang mag-submit ng sedula, photocopy lang din. Paalala lang po na depende po yan sa inyong L C R kung ano po yung process nila dyan sa inyong lugar. Pangatlo ay birth certificate ninyo ng partner mo from N S O or P S A. Photocopy lang din ang isasubmit. And then last requirement is CENOMAR or Certificate of No Marriage. Step number two. Kung meron na kayong sedula at birth certificate at napa-photocopy nyo na ito kasama yung sedula ng parent or guardian ninyo, isubmit nyo na ito sa Civil Registrar's Office at dapat kasama nyo rin sila kasi nga may pipirmahan sila. And regarding sa CENOMAR, sabihin nyo na lang na doon na kayo kukuha or doon na kayo magbabayad sa kanila. So yung binayaran namin doon is four hundred pesos for CENOMAR and two hundred twenty pesos for CENOMAR fee kasi sila na mismo ang kumuha doon sa P S A. So yung six hundred twenty sa aming dalawa na yun ang partner ko. And then, always keep your receipts kasi napaka-importante po niyan. Hahanapin po nila yan and kung hindi nyo yan maipakita, they will assume na hindi pa kayo nagbayad. So ang mangyayari, baka doble pa yung pagbabayad ninyo kaya ingatan nyo yan palagi. At may babayaran din na fifty pesos for certification fee. After seminar, may certificate na ibibigay sa inyo. And then yung seminar fee is one hundred pesos and two hundred pesos para sa application for marriage license fee. Sa inyong dalawa na po yan. And mag-fill up kayo ng application for marriage license form. And i-check nyo po yung spelling ng mga names ninyo lahat-lahat para hindi magka-problema. Sa step number three, pupunta po kayo sa P M C Inventory Population Office or depende kung anong office yan sa inyo para makapag-schedule po kayo sa seminar, kung anong date, and may mga konting interview and may exam din. So huwag kayong mag-alala kasi madali lang naman yung exam. It will determine lang kung gaano kayo kakompatible sa isa't isa ng iyong partner. Pagkatapos niyan, babalik kayo doon sa Civil Registrar's Office at kunin ang inyong application for marriage license form na finilapan nyo. So ibibigay nila yan sa iyo kasi kapag pupunta kayo sa church para magtanong ng mga requirements, yan ang unang hahanapin nila.
Sa step number four, if schedule na ng inyong seminar, pumunta kayo ng maaga. Kasi may mga speakers talaga na napaka-stricto. They won't allow you to join if na-late na po kayo. So, ire-reschedule po kayo sa susunod pa. Hassle po yon sa part ninyo. So, kailangan talaga maging responsable po kayo. Pumunta kayo ng maaga. So, sa seminar, it's all about pre-marriage counseling, family planning, and responsible parenthood. Maraming pag-uusapan doon. Ano yung background ng buhay mag-asawa, mga decision making about birth control, lahat-lahat at kailangan din mag-take note kayo. Dala kayo ng ballpen na notebook and makinig din kayo kasi makakatulong po talaga yan sa inyo. Pagkatapos niyan, maibibigay sila sa inyong pre-marriage counseling certificate. So, yun yung binayaran na fifty pesos. Step number five, finally, to get your marriage license, kailangan nyo isubmit yung P M C or Pre-Marriage Counseling Certificate, yung original copy mismo. And then, itanong nyo kung dumating na ba ang inyong CENOMAR from P S A o kung meron na kayo, i-photocopy nyo at yan ang ibibigay nyo sa kanila kasi yung original copy ng CENOMAR sa church nyo yun ipapasa. After nyan, ipakita nyo yung receipts nyo sa CENOMAR fee, application for marriage license fee, at certification fee. And yung iba, required na mag-submit kayo ng tree planting certificate. Depende po yan sa munisipyo ninyo. So itong tree planting certificate ay kukunin nyo sa inyong barangay. one hundred pesos ang bayad. And then, they will release na agad-agad yung marriage license basta nakompleto nyo na lahat yun. And yung marriage license, yung validity niya is four months from the date of release. So after nun, kapag hindi pa kayo nakapagpakasal, mai-expire yun. So babalik na naman kayo sa first step ulit kung hindi nyo pa ito nagamit. So ayan na, tapos na po. Again, ang lahat ng steps na na-share ko ay kung paano makakuha ng marriage license, which is isa sa mga requirements na ipapasa ninyo sa church. Next video po nito ay tungkol sa Catholic Church wedding requirements na. Separate video lang kasi medyo mahaba. Maraming salamat sa panonood. Sana ay makatulong ito sa inyo. Matagal na pala yung wedding namin, twenty nineteen pa, so yung mga fees dito is posibleng hindi na pareho sa ngayon. Mga guide lang ito, at least may idea kayo sa inyong gagawin. Thank you!